Gusto ako lang may pagkain, chuchu.
Ayan, kami pauwi na ng bayan. Galing kami ng kabundukan. Kaming dalawa pa rin magkasama.
Talagang masunod na itong asong ito.
Ayan. <laughs> Ampunin mo na. <laughs>
Ay, hindi pag-ahon ko, abit-bitin ko ulit yan.
Ayan, kami ay kaya umahon dito. Kaya ko ipakita yung face ko.
Uwi na.
Ay, kami ay manghuhuli sana ng manok. Ayan si Ka Junior, oh. <laughs> Wala kami nahuling manok, manghuhuli sana kami.
Hindi na paulihan, mamahuli.
Ha?
Hindi na paulihan.
Wala pati. Kahit tawagin namin, hindi nalapit na.
Ka Junior, lambing niya naman itong aso.
Diba?
Ay, oo.
Isama mo na pabalik sumunod sa akin.
Sama mo pabalik.
Kawawa naman.
Alin nga yung akin?
Awan ko kung kaninong aso yan.
Akin yan?
Ay, pagdadating namin doon ay may daladala kami bahugan sasanay.
Ay, yung baga yan.
Nasanay na yun.
Ay, nagas. Binatikan ko na kayo na ay sumunod pa rin.
<laughs> Yan ang hilig ba niya sa aso.
Ayan pala yung amo mo.
Yan, lapit ng aso dyan kay Duna. Mapagmahal sa aso yan ay.
Pala yung amo mo. Bakit may kasama ka?
Nakain na eh.
<laughs> Ayan, isama mo na sa iyo pala naman yan.
Yung amo mo.
Ano yan?
Dinadalhan ko sila ng bahog. Diyan kaya lang doon sa bahay na walang tao.
Pag kami naparito, inadalhan namin ng bahog ay at akala namin ay doon sa walang tao.
Sinasama na yan kay Ka Junior. Dadalhin ko na sana. Tapos ay kadalhin ko na sana ulit pabalik doon.
Yung takaw nga, kasi hindi
Baka pag machitsimpuhan mo yung manok, hulihin na lang ninyo.
nga ni mahuli.
At saka na makatikim pati naman kami. <laughs>
<laughs>
Ito na, sabi ko ang balak sana, di ba, bali apat pa yun.
Oo.
Oo.
Balak ko sana, balik ko sana yung lahat na, ano, yung tatlo at akin na sana yung pas na yun. Ito ay, narito na, ano, parang,
Eh, kung saan saan na nga kami nakarating sa pagtawag.
Kaya, ay kaya pala, nakaabot na nga kami ng pagtawag doon sa may ibaba doon nung...
ito sa parang dito, sa kabilang dito.
Pero nauwi pa rin naman sa gabi.
Ay, hindi. Ngayong hapon na rin yun ulit.
Itatry ulit namin sa isang araw.
Baka machitsimpuhan mong hulihin.
Magkatinula sana kami ay.
Baka mahuhuli mo.
Este yung si Jimmy, at pag minsan man di pagmagay na andon.
Hindi daw niya kilala.
Ay, hindi ko papakilala eh.
Takot manghuli ng hanot baka daw sa inyo.
Eh, hindi nga makikilala. Kita mong yung hinuli namin dalawa noon ay inalpasan.
<laughs>
Ay,
At baka daw nga siya mapagbintangan na siya ng huli.
kilala niya, naalis siya, di sumaga, di siyempre, nabahog siya.
Oo.
Eh, sa hapon hindi pa niya alam kung ano ay. Oh. Ay, lalakit yun, magaling malaki yun.
Matry ulit kami sa isang araw. Sama mo ng tuta ha. Ah, ay pag sumama sa akin yan ay kasama.
Aampunin na daw ni Duna yan.
Pag sumunod sa akin yan ay kasama yung amo. <laughs>
<laughs>
Akin ka na lang. Sabi na, butog ah, niyog yung dala niya. <laughs> Kay Ka Junior pala, na aso.
Eh, ba't na napunta sa ano? Ay, ana.
Oo. Ah, sa bila ng aso, huli ako. Yup-yup man din doon sa damo.
<laughs> Kaya nga. Natawa na siguro ni Ka Junior yung porma ko ay.
<laughs>
<laughs> Video mo ako sa huli. <laughs> Nakaharap dito yan ay. Ayan, ganyan wala ang atang ako niya. Kita dito sa huli.
Ah, yung mukha ko.
Dito sa huli. Dito yun, dito mga yan. <laughs> Oo. Ayan, ang porma ko mga ka-idol. Oh, ganda ng aking bag. Alam niyo ba kung ano laman nito? Oh, magaan siya. Ito ay yung aking minuyag-muyag na bunot na aking ipapandupong sa kalan. Ayan, ang aking face. Huwag mong i-close up. <laughs> Ayan, muli, magandang hapon na lang sa inyong lahat mga ka-idol. God bless and love you all.